Mga kabukid, mga kabest. Ayan, dahil weekend, kami po ay nandito sa dagat ulit. At mamimingwit ulit kami.
Ready na uli ang aming pamingwit. Ito po ay mamimingwit ng mackerel. Handa na. Woo! May dalawa na agad. Mga kabukid, mga kabes, kayo. Woohoo! Oh, di ba? Oh, malaki.
Oh, nalaglag.
<laughs> Yay, yay. Oh, meron na, meron na. Oo, oh, yeah, dali.
Manok, manok.
Huli niyo pa yan, ah. Oh, ang laki niya, no? Sarap niyan, lalaki, no? Oh, yan, malaki po. Ang dami na.
Kasize ng isa, oh.
Dami na. Oh, matulis ulit yung nguso. Oh. Yay. Uy, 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 uy. Matulis ulit ang nguso, oh. Oh. Isda to.
Nasaan ka ba? Saan? Yung kahon ko nandun sa ilalim ng lababo.
Lulutuin na po. Lulutuin na po yung aming huli, mga kabukid, mga kabes.
Meron ako. Doon, doon, sa pinakababa.
Kita niyo yan. Oh, ayan. Oh.
Yeah.
Piprituhin na.
Pala, sinama mo pala.
Ayan.
Oh.
Siyempre makuha.
Sarap yan. Sarap.
Malayo ka para makuha yung ano.
Kuha naman eh.
Sige, sige.
Dito ako.
Tsaka ng ikte, tumatasik sa akin eh.
Sige. Huwag yung maliliit.
Ba, umiti.
Ha?
<laughs> Iluluto po, iluluto.
Sige na. Lagay mo doon sa upuan.
Ang lupit ng mga kuha niya.
Ayan. Dami na din nahuli. Ayan. Luluto na po. Ayan. Woo! Sarap yan. Sariwa yan. Ito na.
Mangingitim pa sa kabila.
Sarap. Uy, kain tayo. Kain tayo.